So ito yung tutorial kung paano ko to ginawa. Yung pagbuhos ng tubig, tapos na-freeze, tapos paglagay ng planggana at saka pa nabuhos yung tubig. Di ba ang galing? So unang first step natin ay gawa muna tayo ng video. Acting lang tayo na ganyan. Parang may na-freeze tayo na bagay. Tapos lagay tayo ng planggana. Huwag nyo yung galawin yung planggana ha, kasi yan lang ang bubuhusan natin ng tubig. Kuha kayo ng balde na may tubig tapos ibuhos mo sa planggana. Tapos tamang lingon sa kamera kasi akala ko nadamay na ng pagbuhos ng tubig. Tapos punta na tayo sa CapCut. Add new project, piliin yung video na ginawa natin, tapos tap add sa ilalim. Tapos dito, play lang natin yung video, tapos hanapin natin yung banda na nakalagay na tayo ng planggana at pag-alis ng tao. Yan, nakaalis na yung tao. Pause lang natin, tapos tap natin yung clip, tapos split. Pag na-split na, tuloy tayo. Hanapin natin yung lalabas na yung tao. Yan, pause, tapos balik natin sa hindi pa lumabas yung tao. Yan. Tapos split ulit. Tapos tap yung clip na nasa gitna, tapos delete. Tapos tap natin yung nasa huling clip, tapos hanapin natin yung overlay. Yan. Pag na-overlay, nasa ilalim na yan. Tapos long press natin, tapos ilagay natin sa bandang unahan. Pagkatapos dito, tap lang natin yung clip, tapos hanapin natin yung mask sa ilalim. Hanapin lang natin dito, tapos ganyan. Pag na-tap na yan, piliin natin yung rectangle, tapos may mask na yan sa ibabaw. Tapos dito, long press lang natin yung mask, tapos ilagay natin sa bandang gilid. Yan, pag nalagay na yan sa bandang gilid, punta tayo sa ibaba, tap natin yung clip. Tapos focus kayo dyan sa bandang gilid ha, dahil dyan lalabas yung tao. Tapos adjust natin yan, yan. Lumabas yung tao, tapos tap natin yung mask, tapos adjust natin sa bandang ibaba. Ganyan, tapos tap check pag okay na. Dito habang naka-highlight yan, hanapin natin yung freeze sa ilalim, dahil i-freeze natin yan. Hanapin lang natin. Yan, freeze. Pag na-freeze na yan, yan, hindi na yan gagalaw yung taong nagbubuhos ng tubig. After nyan, tap lang natin yung huling clip. Long press natin, tapos ilagay natin sa bandang hulihan. Yan, tapos tap natin ulit yung na-freeze na clip. I-adjust natin sa bandang unahan. Drag nyo lang, tapos isagad nyo. Yan. Tapos play natin. Yan, na-freeze. Tapos paglagay ng planggana, buhos ng tubig, ganyan. Pero kung napansin nyo, nasagi yung ulo ko ng mask. Parang naputol. Tingnan nyo, ang pangit tignan, oh. Ang gagawin natin para hindi yan masagi ng mask, tap lang natin yung na-freeze natin na clip. Tapos hanapin natin yung mask sa ilalim. Yan. Pag natap na yan, adjust natin yung mask. Ilagay natin sa bandang hindi masasagi yung ulo natin para maganda tignan. Tapos tap check sa ilalim. Dito, play lang natin kung okay na ba. Yan. Na-freeze, tapos lagay ng planggana. Alis. Yan, hindi nasagi yung ulo natin. Tap natin yung CapCut, delete, tapos export. Ito na yung resulta. Ganun lang kadali at kasimple. Kung nasundan mo ang video na ito, pakipollow naman ang page ko at pakishare na rin para makatulong sa iba. Salamat!